<laughs> Yung senador na ginagabayan ng Holy Spirit. <laughs> Nagpakalat ng AI video. Sen, gawain din ba to ng Holy Spirit? This is guided by the Holy Spirit. Siguro mga kababayan ko, baka guided din to ng Holy Spirit, mga kapatid, mga kababayan. Biruin nyo mga kababayan ko, kwento ko lang ha, bago nating himayin. Nagpakalat ang kampo ni Buday ng isang AI video kung saan, mga kababayan ko, pinupuri ang sarili! Aray ko po! Saan kayo makakita, mga kababayan ko, ng mga politikong ganito? No? Na mas pinaniwalaan nyo yung AI kaysa sa salita ng tao. Tama? Mga kababayan ko? Pero bago ang lahat, papabasa ko muna sa inyo ang matinding palusot ni Bato, mga kababayan ko. Napakatindi ng palusot, mga kababayan. Kung lulusot ba talaga sa panglasa ng mga Pilipino? Mga kapatid, eto, tingnan nyo mabuti. Yung mga palusot, mga kababayan ko, lulusot pa eh. Lulusot eh. Alam nyo ba paano ko sinabing lulusot? Ha, pag gusto lumusot, maraming dahilan eh. Tingnan nyo muna to ha. Papabasa ko po sa inyo, mga kapatid. Bago ko ano, eto. Ito ho ah. Oh, Senator. Ang sabi ho dito, maliwanag po sa sikat ng araw, mga kababayan ko, bago po kumalat yung AI video. Eto, ayan oh. Ayan, ayan ha. Pakinggan mo ito mabuti ha. Sabi niya dito, mabuti pa ang mga bata na nakakaintindi sa mga pangyayari. Makinig kayo mga yellow at ang mga komunista. At yung video tinutukoy ko na kinalat nila, itong fake AI. Ayan. Shoota, Senator Bato. Nagkakalat kayo ng AI video. Diyos ko, nakakahiya kayo. Ayan oh. Saan kayo unang-unang-unang-una lang ha? Saan kayo makakita mga kababayan ko? Nagkalat na kayo ng AI. Hindi nyo pa pinerfect. O gusto nyo makita? O ito, ayan o. Saan kayo makakita? Paano magmumukhang Divisoria to? Paano magmumukhang Davao to? Paano magmumukhang Davao to? Paano magmumukhang Divisoria to? Sige nga, Senator Bato. Sige nga, tanungin nga kita. Paano magmumukhang Divisoria to? Paano magmumukhang Maynila? Eh putya, hindi nga sa Pilipinas nangyari yan, no? Hindi nga sa Pilipinas na kuha yung ano. Ha? Hindi nga sa Pilipinas nag-interview kayo ng estudyante na pinalabas nyo na ito ay opinion ng estudyante. Sa makatuwid, ang liwanag dito, ob-ob ka.
Ub-ub ka dito. Bakit ko nasabi, mga kababayan ko? Diba? Ang sabi niya, maliwanag. Buti pa daw ang mga kabataan na nakakaintindi daw sa mga pangyayari. Kaya makinig daw kayong mga yellow at dilaw. What the heck is this? Tapos yung AI video, mga kababayan ko, pinupuri sila. <laughs> Iba na talaga nagagawa ng mundo ngayon pagdating sa AI, mga kababayan ko. Pero hindi nakalusot sa netizen yon. Nakita yung background, China. Yung mga motor, mga kababayan ko, na tok-tok, putya, sa Thailand mo lang makikita. Di ba mga kababayan? Ganyan ginawa nila. Kaya ngayon, napahiya. Oh, napahiya. Ah. Napahiya. Mga kababayan ko. Totoo, napahiya. Nung napahiya sila, mga kababayan, oh, kanya-kanyang palusot. Siyempre, kanya-kanyang palusot yan, mga kababayan ko. Tignan nyo, ha. Tignan mo ang palusot ng lolo mo. Oh, nagpalusot eh. Lulusot pa si Buto eh, mga kababayan eh. Si Senator Buto nagpalusot. Ano ang palusot? Oh, sige, ito. Panoorin nyo mabuti ang palusot, mga kababayan ko, dahil pinak-check sila, mga kababayan ko, ng mga fact-checkers sa Facebook. Oo, ito, oh, panoorin nyo.
Dinepensahan ni Senador Bato de la Rosa ang pag-share niya ng video tungkol sa impeachment case ni VP Sara
Nako, bobo ka lang talaga mag-share. Wag nga kami, iba na lang.
na peke at gawang artificial intelligence o AI. Pati si VP Sara, wala naman daw nakikitang problema riyan. Nasa frontline ng balitang yan si Brill Montalvo.
Pabor ka ba sa impeachment ni VP Sara? No. Bakit? Because it is obviously politically motivated. I mean, maraming may confidential funds sa gobyerno, iba nga billions pa.
Ha?
But why single out the VP?
Ha? <laughs> Alam mo, nakakahiya to eh. Sa totoo lang. May shoutout kay Sir Joel Esguerra. Okay ka lang, sir, ha? <laughs> Oh, bakit mo sasabihin in front ng mga maraming tao na pupurihin nyo yung mga ganyan senador? Dapat kang tawag kay Bato eh, the Holy Senator of Fake News. <laughs> Hi. Tingnan nyo, mga kababayan ko, dinipensa mo pa yung AI, dinipensa mo pa yung sarili mo sa kahihiyan. Ang sabihan mo, ob-ob ka lang ba dahil nag-post ka nang hindi mo nalalaman na AI. Because somebody will fire sa nangyari na to, mga kababayan.
Problema riyan. Nasa frontline ng balitang yan si Brill Montalvo.
Now, number one, tao ba to? Mukha bang Pilipino? Mukhang Pilipino, pero halatang halatang taga-Thailand.
Pabor ka ba sa impeachment ni VP Sara?
Yung taga-Thailand na aware sa impeachment ni Sara. <laughs>
No. Bakit? Because it is obviously politically motivated.
Wow! This is obviously political motivated. Ang galing ng AI, no?
Maraming may confidential funds sa gobyerno, iba nga billions pa. But why single out the VP?
Wow, ito, pinagtanggol si VP! Wow! <laughs> Iyak tawa. Putya. Tapos nangingi ng tulong sa AI. Wow!
Viral ang video na ito sa social media kung saan tinatanong ang mga estudyante kung pabor ba sila sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte.
Ito nga masakit eh. Hindi nga totoong tao eh. <laughs> So mga kababayan ko, mahilig talaga tong <laughs> mga Duterte. Itong si Buday, mahilig talaga to sa mga hindi tao, mga kababayan. Eh. At totoo lang ha, mahilig talaga ano ha, mahilig talaga sa mga hindi tao talaga tong mga to, mga kapatid eh. You know what, mga kababayan ko, you know what's the reason kung bakit, mga kapatid, kung mahilig sa hindi, kung si Mary Grace Piattos nga eh, na kumubra ng pera eh, 125 million eh. Eh hindi nga tao, ito pa kayang AI magpapatunay? <laughs> Nakakahiya, no? Ano? Pinupuri mo yung sarili mo, mga kababayan. <laughs> Shucks, di na ako magtataka ba't yung Senado nasisira ng dahil sa ginagawa nito eh. Tuloy!
Libo-libo ang nag-share niyan. Kahit ang isang Facebook account ni Senator Ronald Bato de la Rosa, shinare ang video na may caption na mabuti pa raw ang mga bata nakakaintindi sa mga pangyayari.
Eh ang tanong, bata ba talaga yun? <laughs> Nakakahiya, Diyos ko po.
Pati ang sinasabing isang FB account ni Davao City Vice Mayor Baste Duterte, shinare din ang video. Pero mabilis ang mata ng netizens. Natukoy na fake at AI-generated ang video o gawa lang sa artificial intelligence.
Oh, di ba? Yan ang problema doon. Ito kasi yan. Bakit gumagawa yung mga Duterte supporter o itong mga Duterte ng AI? Bakit? Bakit gumagawa kayo ng AI? Kasi walang taong kayang magprotekta sa inyo at tayo tinatanong ng tao. Diba? Kasi tinatanong kayo ng tao eh. So totoo lang, tinatanong kayo ng tao. Ano ang ginawa nyo sa pondo at pera ng taong bayan? Walang pwedeng magsalita sa inyo eh. Walang pwedeng magsabi. Walang taong kayang dumipensa sa inyo. Even the students sa Pilipinas galit sa inyo. Diba?
So ngayon, the fortune of luck, eh, gagawa kayo ng AI, eh kaso nasunog kayo kagad. Hindi nyo na maloloko tao, hindi nyo mabibisto tao eh. Honestly, this is not a real talk eh. Hindi, alam mo sa totoo lang ha, hindi nang real talk tong AI. Ang tanong dito, putya, sagutin nyo ang tanong ng taong bayan. Saan dinala ni Sara Duterte ang pera ng taong bayan? Alam mo, kaysa gumawa kayo ng mga AI, ang sabihin ninyo, saan dinala? Humarap kayo sa korte. And pag-usapan na yan sa impeachment, ganon. Kaysa gumagawa-gawa pa kayo ng AI, gumagastos pa kayo ng pondo ng pera ng taong bayan dyan. Pag-usapan na natin sa Senado yan. Hindi marireal talk at hindi masisira ang imahe ng taong bayan sa confidential fund. Never na masisira ngayon yan. Tandaan nyo itong sinasabi ko. Kasi 88% of the population ng Pilipinas, tandaan nyo, nanghihingi ng sagot tungkol dyan sa confidential fund. Diba?
Kapansin-pansing iba ang lengguwaheng nakasulat sa mga establishment.
Kaya nga mga kababayan ko, Chinese.
Pero ayon kay Senator De La Rosa na senator judge sa impeachment ng bise, AI man o hindi ang video, sang-ayon daw siya sa mensahe nito.
Eh ang problema, nagkalat ka ng fake news. Nagkalat ka ng fake news. Sabi mo mga bata yun eh. Supposed to be, you are senator, meron kang kredibilidad na ikaw ay hindi na ikaw mismo na senador ka, na marunong kang bumasa ng isang estilo, ng isang post o message na pinopost mo. Because everything na lalabas sa social media mo, tandaan mo, ikaw ang kahiya-hiya dito, di ba? You're the, isa, naku. Kahiya-hiya ka dito. Thinking mo, bata nagsasalita. Eh kung makabasa ng ordinaryong tao, what do you think? Bata ba yon? Bata, dapat sinabi mo, buti pa tong batang AI. Buti pa tong batang AI, nakakaintindi ng katarantaduhan namin sa Senado. Dapat ganun. Literally, mga kababayan ko. Di ba? Alam mo, kahit na mag-post pa ng opinion yung bata, mga kababayan ko, kahit mag-post pa kayo ng opinion ng AI na bata, mga kababayan ko, the right anak ang sagot ko dyan, hindi mo na kailangan gumawa ng AI. Hindi nyo na kailangan gumawa ng AI. Umpisahan na natin ang impeachment. Doon natin tanungin sa taong bayan. Because Sara Duterte said, sabi niya ganun, eh, ginawa daw na AI na ganito kasi ganyan daw, generated daw na ganito. This is, ang tawag dito mga kababayan ko, isang malaking katarantaduhan. Di ba?
Pati ang mismong bise aprobado sa AI video.
Tanga rin to.
Imagine, binabago mo yung image mo in making at AI para paniwalain ng tao, mga kababayan. Scripted. Di ba? Pag generate mo yan, scripted. Scripted, sinusulat mo ang gusto sabihin na nag-uutos sa'yo para masabi mo doon, mga kababayan ko, yung nais mo sabihin sa taong bayan. Do you think, mga kababayan ko, maniniwala ang tao? Hindi. Hindi nyo na mabubobo tao ngayon. Matalino tao.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng AI video in support of sa akin. Basta
No, ito, mali ka dyan. Mali ka dyan. Because Senator Bato is sharing a fake news. Sharing a fake news. Bakit ko nasabi? Senator Bato said, mga kababayan ko, linawin natin. O ayan, no? O. Buti pa ang mga bata nakakaintindi ng mga pangyayaring. Malaki, makinig kayo mga yellow at mga ano. Ang tanong kasi dito, mga kababayan ko, totoo ba yung AI? Totoo bang bata yung AI? Mga kababayan, tanungin ko po kayo, yes or no, please comment down below. Mga kapatid, totoo ba yung AI? Eh paano, si Senator Bato ang nag-post. Supposed to be dapat ang mga pinopost niya filtered. Alam niya dapat ang lalabas sa mga post niya. Kasi bakit? Anything na sasabihin niya sa social media, baka paniwalaan ng tao. Mga kababayan ko, ang tanong dito, tao ba yung AI? Number one, hindi. Ngayon mga kababayan ko, isa pang tanong, mga kababayan ko, bakit kailangan nyo idaan sa AI? Eh pwede mo naman sagutin. Pwede mo naman sagutin yan sa impeachment. Di ba? Mga kababayan, bakit puro kayo palusot panay ang tago nyo sa AI video? Para ibahagi yung mensahe nyo. No, I'm not angry, I'm not angry to Buday, mga kababayan ko. Kasi ang gusto kong mangyari dito, wag na kayong gumawa ng AI. Totoo lang. Wag na kayong gumawa ng AI. Sagutin nyo na lang sa Senado. Diba? Sagutin nyo na lang yung mga pinaparatang sa inyo kung totoo o hindi. Yes or no ang tanong. Ganun lang kadali, mga kababayan. Marami pa kayong palusot eh.
hindi ginagawang negosyo.
Pero para kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakakawala ng tiwala kung opisyal ng gobyerno ang nagbabahagi ng fake news.
Correct!
Paano na po yung ibang naniwala sa kanila?
Oh, di ba? Paano na lang naniwala sa kanila eh nagkakalat sila ng fake news na AI video, mga kababayan ko.
Oh. Paano na lang? Paano na lang mga kababayan ko? Paano na lang yung mga nagkakalat ng AI video? Paano na lang sila? Sige nga po mga kababayan, paano nyo po masasabi? Paano nyo po masasagot yan? Mga DDS. Alam nyo, kayong mga DDS, tatanga-tanga kayo eh. Sa totoo lang. Tatanga-tanga kayo. Imbis na mag-interview na lang kayo ng tao, di binayaran nyo na lang sana, di nagmukha pang totoo. Di ba? Mga kapatid? Hindi, gumawa pa kayo ng AI eh. Sinakyan nyo pa yung katangahan ng mga leader nyo eh. Tuloy.
Considering na binoto sila ng taong bayan.
Sa kabilang banda, bumuelta naman si VP Sara sa kumpanyang PR firm na gumagamit ng AI para umano siraan siya.
Sobrang
Naku, sabay gano'n naman to si Buday.
napahiya na siya doon <laughs> nung nilabas yon ng AI. I mean, nasaan na yung credibility mo as a service provider na rin? At
Naku, itauhan nyo naman dati yan sa Cinemotion. Wag nga ako. Psst, tinitira nyo yung mga dati nyo kasama sa Cinemotion. Wag nga kami. <laughs>
Pero hindi na raw magsasampa ng kaso ang bise. Samantala sa usaping politika, wala pang desisyon kung aani ba siya sa PDP Laban ngayong ang kapatid niyang si Davao City Vice Mayor Baste Duterte ang acting president nito.
Naku. Wala na, pabagsak na PDP.
I'm single and ready to mingle
<laughs> Huwag ka na tumakbo, masisira lang ang Pilipinas sa'yo.
in terms of politics kesa sa yung nakatali ka sa loob ng isang grupo.
Oh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News 5, Mindanao.
Alam nyo, ito totoo. Alam sa totoo lang. Sa totoo lang ah. Para bigyan lang kayo ng knowledge sa AI. Alam mo, kaya naman namin eh. Sa totoo lang eh. Kaya naman namin mga kababayan ko. I can make an AI. Kaya ko i-AI yung sarili ko. Kaya kong gumawa ng AI. Alam nyo ba, naghanda ako ng AI dito para sa inyo. Oo. Mga kababayan ko. Naghanda ako ng AI dito sa inyo para sa inyo mga DDS. Alam ko nanonood kayo eh. Oo. Alam ko nanonood kayo ngayon dito sa akin. Ay, ready ready naman ako dyan mga DDS. Oh, ito. Oh, tingnan mo. Ngayon ay back to school na. Oh, di ba? Back to school na ngayon mga kababayan. Tama? Nagbalikan na ba yung mga anak nyo? Pumasok na ba yung mga bata? Tatanungin ko po kayo, pumasok na ba yung mga bata? O, yes or no mga DDS, pumasok na ba yung mga bata? Pumasok na. O, pumasok na yung mga anak ninyo. O, yung tatay ng mga DDS pasok na rin mga kababayan ko. O, oh, palong-palo ang tatay nila. Wow!
Grabe naman si Dudes. O, palumpalo tatay nyo, di ba? O ano, mga DDS, palag-palag, o ano. Sige. O, back to school na daw si Dudes, mga kababayan ko. O, back to school yung tatay nyo. O, balik eskwela na si Dudes. O, ayan, o, ano, mga DDS, kasa? O, kasa? O, laban? Gwapo. <laughs> O ano, mga DDS? G? <laughs> Ano mga DDS? Okay ba? Bad trip na naman kayo sa akin. Gigil na gigil na naman kayo sa akin ngayon. Ano? Ah, wala na! Iyak na, iyak. <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. <laughs>